Magandang araw sa inyong lahat. Andito na naman si Estela para magbigay ng impormasyon na baka kahit papaano ay makapagbigay sa inyo ng kaunting ideya o dagdag kaalaman. Bago ko simulan, gusto ko lang sabihin na gumagamit ako ng A I technology para mas malinaw at mas makong maipaliwanag ang mga paksa na tinatalakay natin dito. Kaya kung mapapansin nyo na may mga larawan, lugar, at mga taong lumalabas sa video, layunin nito na mas maging enjoyable at mas malinaw ang ating usapan, kaysa ako mismo ang haharap sa camera. Huwag kayong mag-alala dahil ako pa rin ang nagsasaliksik, gumagawa ng script, nag-edit at bumubuo ng buong video para maibahagi ko sa inyo ang pinakamahalagang impormasyon. Maraming salamat sa patuloy na pagsubaybay at tara na't simulan na natin. Paksa! Sampung benepisyo ng dahon ng bayabas tea para sa kalusugan ng lalaki at erectile dysfunction. one. Mas mahusay na sirkulasyon ng dugo. Ang mga flavonoids at polyphenols sa dahon ng bayabas ay nakatutulong sa pagpapalawak ng ugat at pagpapabuti ng daloy ng dugo. Mahalagang aspeto ng ereksyon. Kung ang problema mo ay mahina ang daloy, makatutulong ito bilang natural support. two. Mayaman sa antioxidants. Ang guava leaves ay puno ng antioxidants gaya ng quercetin at catechin na lumalaban sa oxidative stress. Ito ang tumutulong protektahan ang mga ugat at nerve cells na responsable sa erection response. three. Tumutulong sa blood pressure control. Ang mataas na presyon ay isang malaking kalaban ng erectile function. Ang regular na pag-inom ng guava leaf tea sa tamang dami ay maaring makatulong sa pagpapababa ng blood pressure at pagpabuti ng elasticity ng ugat. four. Nagpapaayos ng blood sugar. Sa mga pag-aaral, nakatutulong ang dahon ng bayabas sa pag-regulate ng asukal sa dugo. Kaya magandang pangsuporta para sa mga may diabetes o pre-diabetic condition na kadalasang may E D din. Five. Suporta sa testosterone at hormones. Sa mga pag-aaral sa hayop, nakita na ang guava leaf extract ay nakapapataas ng testosterone at sperm motility. Kaya't posibleng makatulong ito sa hormonal balance ng lalaki. six. Laban sa pamamaga, inflammatory. Ang anti-inflammatory compounds ng dahon ng bayabas ay maaring makatulong sa kalusugan ng prostate at reproductive organs. Mas mababang pamamaga, mas magandang daloy ng dugo, at function. seven. Kalusugan ng puso at ugat. Kung malusog ang puso, mas maayos din ang erectile function. Ang guava leaf tea ay nakatutulong sa pagbawas ng cholesterol at pagpapanatili ng maayos na cardiovascular system. eight. Pagtaas ng libido at stamina. May mga ulat na ang guava leaves ay nakapagpapataas ng sexual desire at energy. Ito ay dahil sa kombinasyon ng antioxidants, hormonal balance, at improved circulation. nine. Pamparelax at pampatulog. Ang guava leaf tea ay nakatutulong sa pag-relax ng katawan at pagpapababa ng stress level. Kapag mababa ang stress hormones gaya ng cortisol, mas gumaganda rin ang sexual performance.
Madali at abot kayang natural support. Mura, madali at natural. Hindi mo kailangang gumastos ng malaki para magkaroon ng natural na inumin na makatutulong sa pangkalahatang kalusugan ng lalaki. Paano inumin ang dahon ng bayabas tea? Paraan ng paghahanda. Hugasan ng mabuti ang ten to fifteen pirasong sariwang dahon ng bayabas. Pakuluan ito sa four na tasa ng tubig sa loob ng ten to fifteen minuto. Palamigin ng bahagya bago inumin. Paraan ng pag-inom. Uminom ng isang tasa sa umaga at isa sa gabi lamang. Huwag sosobra sa dalawang tasa kada araw, lalo na kung may iniinom na gamot o may kondisyon sa bato at atay. Maari itong inumin bago o pagkatapos kumain, ngunit huwag sa walang laman ang tiyan kung sensitive ang sikmura. Medical na paalala. Kung makaramdam ng pananakit ng tiyan, pagkahilo o allergy, itigil agad at kumonsulta sa doktor. Hindi ito pamalit sa reseta o therapy para sa erectile dysfunction. Isaalang-alang din na ang epekto ay maaring makita lamang pagkatapos ng ilang linggong tuloy-tuloy na paggamit, kung ito ay babagay sa katawan mo. Konklusyon! Ang dahon ng bayabas ay isang simpleng halaman na maaring maging natural na suporta sa mga lalaking gusto pagbutihin ang kalusugan, sirkulasyon at kumpiyansa. Hindi ito milagrosong lunas, ngunit bahagi ito ng mas holistic na pag-alaga sa katawan, tamang pagkain, ehersisyo, at balanseng pamumuhay. Kung nagustuhan ninyo ang topic na ito, humihiling lang po ako ng kaunting pabor na i-like, i-share at i-subscribe ang aking maliit na channel. Hanggang sa muli, ingat kayong lahat!